Hideaki Tokunaga. Katipa, hello, Pareng Don here. <laughs> Binabasa ko yung pangalan ng composer na Japanese. Etong Saigo no Iiwake. Saigo no Iiwake, my one and only. <laughs> Diba sumikat ito noong mga panahong 90s? Itong Ikaw Pa Rin ni Ted Ito, di ba? So, yung composer, yung mismong pinanggalingan, yung original ay Japanese song. Yun na nga, Saigo no Iiwake. Yun yung composer, Hideaki Tokunaga. Etong si Ted Ito, hindi siya naggawa ng Tagalog version. Naggawa siya ng ibang ibang meaning ng kanta. Ikaw Pa Rin, eh hindi naman, eh nakalagay dito ang English sa Saigo no Iiwake eh last excuse. Last excuse. Hindi naman ikaw pa rin yun ah. <laughs> Okay, so ibang ano, hindi tinagalog pero nagtagalog song siya gamit yung composition ni ano, okay? Anyway, <laughs> ang ituturo ko ay yung sa Japanese kasi mas madali yung chords. C. Okay? Madali lang itong kantang ito, although maraming chords, pero hindi kita papahirapan sa mga tipa. Okay, maraming chords pero napakadali lang ng tipa. Ang bar chord lang dito ay F. Okay, F. Yun lang naman ang bar chord dito, pero pwede natin gawing F major 7 na lang para hindi bar chord. Right? So, madali lang. So, umpisa na natin. Ganyan lang kabagal. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, and 1, 2. So, ganyan yung pinakang common na sukat dyan sa kantang yan. 1 and 2, 3, and 4. Kung mag-i-strumming ka dyan, 1 and 2 and 3 and 4. Yan, pwede yan. So, kung pupunuin mo, 1 and 2 and 3 and 4 and 1 and 2 and yun, down, up, down, up, down, up. Tapos, pagka gusto mo nang bawasan, ganon. Right? So, yeah. Ang intro natin, C, 1 and 2 and 3 and 4. Tapos, C add 9. Ibig ko sabihin, ganyan C add 9, isang C add 9, ganyan, di ba? Pwede na yan. Wala dito sa, walang first string, third fret. Pwedeng i-open mo na lang ang first string. Open na lang siya. Ganyan yung tipa. Pero galing ka sa C, pwede mo naman gawin ganito, oh. Yung hiniliit mo, pupunta na lang sa second string, sa third fret. Pwede naman ganyan na lang.
Di ba? Tapos susunod, C suspended. So, naka-C ka, tapos, yan, oh, nakita mo yung ginawa ko. Inipit ko yung first string para tumunog yung suspended sa first fret. Yon. Okay? So, hindi, wala nang alisan yung C. Then, balik sa C. Gets? So, walang alisan. Pwede nang yung sa C, C add 9, pwede nang iganyan mo na lang itong hindi liit. So, again, C, 1 and 2 and 3 and 4, C add 9, 2 and 3 and 4, C suspended. Yan. Tapos C. Alright? And then, another intro ito pa rin. Ito ay pattern na gagamitin sa verse. Okay? O, C. 1 and 2 and 3 and 4. And then Jesus B. Ibig sabihin sa Jesus B ay yung G suspended mo, merong B. So, naka-focus sa B na nota. Hindi sa G na nota. Okay? So, ayan, pwede na yan. Kasi, ang kompletong hanggang first string, di ba? Merong nakalagay Jesus B. Pwede wala na. Okay lang yun. Okay? Pwedeng open na lang yan sa mga beginner. Okay? Okay. And then, A minor. So, 4 counts na 4 counts. Tapos, G. Tapos, F. O, F major 7. Pagka gusto mo madali. And then, C, E, C slash E. Ibig sabihin lang yan, yung C mo, merong open sixth string. Pwedeng patunogin. Kumbaga, yun yung pinakang bass, yung E. So, C, E. Okay? And then, D, F sharp. And then, G. Ito, 2 counts lang. Kasi merong mga palitan na A minor, Jesus, B. So, 2 counts G, 1 and 2, and A minor, Jesus, B. Isang patak lang yon. A minor, Jesus, B. Then, balik na naman sa pattern. Verse na. Okay? So, ang verse, ganun pa rin yung pattern na tinuro ko. So, C, 1 and 2 and 3 and 4, Jesus B, 2 and 3 and 4, A minor, 3 and 4, G, and 3 and 4, F, 1, 2 and 3 and 4, C, E, 2 and 3 and 4, D, F sharp. Okay? Tapos G, 2 counts, 1 and 2, and A minor, Jesus B, ulit. Ulit yan. Mahaba ang ang verse eh. Ulit. Okay? Ulitin lang yung pattern.
Okay? F, C, E, then D, F sharp, and then G, 2 counts, A minor, Jesus B, chorus. Chorus na tayo. Ang chorus, C, Jesus B, A minor, chang, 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 G. Ito, 2 counts. F, G, 2 counts. And then ito, C, Jesus B, A minor. Okay, and then F, 2 counts. G, 2 counts. Ganon ang chorus. So, sa una, 4 counts. Sa pagdating do sa F, 2 counts na. Again, C, ulitin na natin yung chorus. C, 2 and 3 and 4, Jesus B, A minor, and then G. O, ito na ang mga 2 counts. F, 2 and G and 2 and then C, Jesus B, A minor, 2 and F, 2 and G and 2 and interlude. Okay? C. Parang intro to. O, C add 9. C suspended. Okay? And then back to C. And then another chorus. So, ganun din ang mangyayari. Another chorus. Ay, another verse. <laughs> After ng verse, another chorus. Okay? Sorry naman dun. And then another interlude. Pero, hindi na ito yung tulad ng unang intro. Ito naman, another interlude katulad ng verse. Okay? Yung interlude natin. C. Mahaba ito eh. After nito, uulitin mo. G, A minor, Jesus, B, C. Uulitin. And then, chorus. Ito, mahaba yung chorus. Dalawang beses. So, ganun din ang chords. Okay? After ng chorus, patapos na yung kanta, magkakaroon na naman ng ano, katulad ng verse pattern. Okay? And then, another chorus, pero, ang mangyayari dito, katipa, sa another chorus ng panghuling, panghuling, panghuli, ay katulad ng verse. Katipa. Hindi chorus ang pattern. Okay? So, chorus ang kanta, C, F. Oh. Hindi yan chorus. Right? Ganun lang ang mangyayari. And then, ano yan ha? Tatlong beses gagawin. Mahaba. And then, pinakang tapos na, pinakang ending na ay ganun <laughs> din ang pattern. Alright? Ganun din ang pattern. Sa katapusan, may nag-lead guitar lang, may nag-ad-lib. Eh, ganun din ang pattern pang verse. Hindi, wala na yung chorus na pattern. Okay? Ayun na. That's it. Mga katipa. So, classic tayo, classic. Pihado ako, maraming magkakagusto sa kanta na ito, sa turo na ito dahil, nako, sobrang sikat na sikat ito noon, di ba? Practice na. Pareng Don here. Appear.